Mm, smile muna tayo. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kanina nga po pala to at hindi ngayon. Hi! Maricoy Yarn! So ayan po, no, three o'clock po ng madaling araw ay bangon na bangon na po tayo dahil maaga po yung delivery natin at palapalanggana po yung order ni Ate Love. Uh, ten o'clock po ay kailangan na i-deliver na natin. Bale, graduation, panghanda po ni Tintin at ni, anong tawag, nanyak sila gya, itang anak ng koyang person. Ayun po. Uh, ayan po, no, nailaga ko na po yung ating itlog ng pugo at ibibigay ko na po yan kay Apong Tess. Yung katuwangan ko pong babae, katuwangan, yung biyanan ko pong babae talaga yung nagbabalat uh, po ng ating itlog ng pugo. Uh, very time consuming po kasi siya nasa tindahan. Habang nasa tindahan po siya, nagbabalat po siya ng itlog ng pugo. At ayan, naluto na po natin yung ating pa-free po kay Ate Lovie. Since apat na palanggana po yung order niya, ay may libre po siyang Maha Blanca. Pinapapili ko po kasi si Ate Love kung ano yung gusto niyang freebie, Maha Blanca or puto. Pwede din pong soft drinks or kanin. Ayan, pero yung pinapili ko po sa kanya kung ano yung gusto niya, Maha Blanca ba or puto. Maha Blanca po yung pinili niya. At may pasobra tayo na three tabs na benta din po yan agad-agad. Praise all to God. Paggising ko nga po pala kanina mga kasawlo, ay inilabas ko na po sa ref itong ating mga chicken cordon bleu na ginawa. At pagkatapos ko pong ginawa yung ating Maha Blanca, ayan po, ibinalot ko na siya sa harina, itlog at breadcrumbs yung ating chicken cordon bleu. Tignan nyo naman po mga kasawlo, ang lalaki po niyan. Bale, sa isang palanggana po, naglalaman po yan ng five to six kilos. Tapos, iba pa po yung pa-order natin na per, uh, per tub po. Bale, isang buong cordon bleu po yung uh, one hundred sixty pesos, isang cordon bleu na po siya. At ayan po, no, si asawa po pala yung taga-prito natin kasi po, tumatalsik-talsik yan. Pagdating sa tumatalsik po ng mga ganyang mantika, si asawa po yung pinapaprito natin. At ayan po, liempo po pala yung gamit natin na pang sisig po mga kasawlo. Hindi siya sa galing sa tira ng baboy. Liempo po siya. <laughs> At ayan na, habang nagpiprito po si asawa, katula ko pa po kaya sarili ko. Habang nagpiprito po si asawa, ay ginigili ko na po yung ating para sa ating creamy beef naman po yan mga kasawlo. Ah, yan po yung sinangkutsa natin kagabi. Silipin muna natin sila Ate Cass at si Ate. Ayan, bali dito natulog si Ate Cass. Siya po yung sasama kay Ate. Recognition po ni Ate with honor po yung panganay natin. Praise all to God po. Nagigisa na po pala ako ng ating creamy beef.
Ayan, naglagay lang po ako ng konting mantika sa ating tulyasi. Tapos, bago natin ilagay yung ating butter para hindi masunog. Ayan, napaso ako, natalansikan ako, kaya ouch, sabi ko. Naglagay din po pala ako dyan ng bawang. Hindi po tayo naglalagay ng sibuyas pag nagigisa tayo ng makrim po, para hindi agad uh, masira po yung ulam. Kahit sa sipo egg po mga kasawlo, hindi po tayo naglalagay ng uh, sibuyas. At ayan, no, uh, itabi nyo rin po pala yung pinagsabawan, yung pinagkuluan ng ating baka. Uh, dahil yan po yung uh, magpapalasa sa ating creamy beef. At ayan po, isinama ko po sa gisa yung ating mushroom at saka yung whole corn. At aluin lang po yan ng kaunti. At hayaan lang po natin yang mag-asbok-asbok ata. Yung tawag sa Tagalog, asbok-asbok yata, yung konting kulo po. At ilagay na natin yung gatas. Naglagay po ako ng evaporada dyan, dalawang can, at yung ating um, all-purpose cream. Maraming all-purpose cream po yung ilagay natin para mas masarap po. At sinangkapan ko lang din po yan, asin, paminta, magic. Naglagay po ako ng magic dyan at uh, konting asukal. At ayan na nga po, no, uh, ganyan po kadami yung isang palanggana natin na creamy beef. May pa-order din po pala tayo na eight tubs. Uh, seven lang po pala. Tapos yung isa pasobra po. At ipinost ko po yan. Kinuha naman yan ni Ate Ike's. Kala ko nga hindi po mabebenta yan. Sabi ko, uulamin na lang sana mamayang gabi. Kaso po, uh, ayun, nagchat si Ate Ike's at kinuha niya po. At luto na din po pala yung ating sipo egg mga kasawlo. Hindi ko na po naipakita kung paano ko lutuin yan. Meron naman po tayong mga video na mga nakaraan na kung paano natin niluluto yung ating sipo egg. At isang palanggana din po yan ni order ni Ate Love po. May pa-order din po tayo na tab dyan mga kasawlo. Bali yung pa-order natin na tab ay apat po. Tapos nakapasobra tayo ng tatlo at uh, yung nabenta po, dalawa. Yung isa naman po ay ibinigay natin sa kaputol <laughs> natin kay Ating Grace po. Uh, nagpasobra din po pala ako sa sipo egg. Yan, pinapasobra ko yung sipo egg dahil binigyan natin si Apong Tess. Gusto ni Apong Tess yan eh. Tsaka yung cordon bleu. Kaso wala pong sobrang cordon bleu. Saktong-sakto lang po yung cordon bleu. Alam naman po natin matrabaho yung cordon bleu kaya madalang lang po akong magpasobra ng marami. At nagawa na rin po pala yung ating sisig. As you can see po, medyo haggard na tayo. Luto na po yung ating sisig. Ang dami ko pong, sumakit po yung balikat ko dyan mga kasawlo sa kakatadtad ng ating sisig. At ayan po, no, uh, liempo po pala yung ginagamit natin sa ating sisig. Mas ma- pinakamadaming uh, order po na shorts order yung sisig natin. Nakapa-order tayo ng nine tabs. Ang dami pa pong nagtatanong, nag-message sa akin kung may pasobra daw po na sisig, wala na po. At ayan po, no, uh, andyan na po pala si ate, kakauwi lang. Mabilis lang po sila ni Ate Cass, kaya nga hindi ko na po siya sinamahan din. May pa-order po tayo, tapos sabi niya, isang oras lang masabi niya yung recognition, kaya hindi na po natin siya sinamahan. At ayan po yung mga order ni Ate Love na apat na palanggana po yan, cordon bleu, creamy beef, sisig at sipo egg. Tapos yung pa-order natin na mga shorts order po na uh, cordon bleu, sipo egg, sisig at yun din po, creamy beef, same lang po. At ayan po, no, i-deliver na po ni asawa yan. Mga nine thirty po, nag-chat na po ako kay Ate Love na magdi-deliver na nga po si asawa. Dahil sa palat pa po yan i-deliver ni asawa. Dati po, kapitbahay lang natin sila dito, kaso wala na sila dito, lumipat na sila doon. At ayan nga po, no, habang nagdi-deliver po si asawa, ay inasikaso ko naman po yung mga shorts order. Sabi ko kasi sa kanya, sasama ako na mag-deliver uh, sa mga shorts order para mas mabilis po. At pagdating po ni asawa ay nag-deliver na po agad tayo ng mga shorts order. So ayan po mga kasawlo, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!